Separate muna tayo. Oh, eto A Z, may nakita ka nahulog na pera sa A T M booth. Hindi mo siya pinulot kasi blank.
May nakatingin na guard or tao.
Ay. Nandiyan ba yan? May nakatingin na guard. River, may nakita kang nahulog ha, na, na pera sa A T M booth. Hindi mo to pinulot kasi blank.
Kasi masama yon.
Basic. Basic. It's bad, it's bad. Kasi masama. Off, wala. Will, hindi mo pinulot kasi
Di ko pinulot kasi twenty lang. <laughs>
<laughs> Nandiyan ba yan? What? Ralph, ano pa kaya?
Kasi, nagigilty ka?
Oh. May guilt. Oh. Nakakonsensya.
No konsensya?
Nakakonsensya, nagigilty. Survey, nandiyan ba yan? Wala. Stand by. A Z again. May nakita kang pera nahulog sa labas ng A T M, hindi mo siya pinulot because?
Baka peke?
Dahil baka peke. Wala. Esnyr, nangyari na ba sa'yo ito?
Oo, pero pinulot ko eh. Sorry, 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 sorry.
So ito, imaginein mo. Hindi mo pinulot kasi
Baka social experiment lang, di ba? Diba? Pwede.
eh baka may nanonood pala.
Yes.
Parang sa bahay ni Kuya.
Baka B B B lang siya.
Parang Charlie, Charlie. Hindi mo pinulot because?
Baka babalikan pa siya.
Ah, pa?
Di ba? Sana all. Sana all balikan.
Nika.
Ang
Hindi mo pinulot dahil?
Madumi?
Wala lang, madumi lang. Brent.
Tama naman.
Okay, final answer.
Pwede naman.
To, papakinggan ko si Esnyr.
Alam nyo, pinahirapan nyo si Brent eh, di ba?
Oh. Parang hirap nun eh.
Okay.
Ano, feeling ko mali na ako ngayon.
May nakita ka na hulog na pera, hindi mo pinulot kasi
Baka social experiment. Baka vlog, di ba?
baka prank. So, sinunod niya si Esnyr. Nandiyan ba ang social experiment? Wow.
Talaga one million.
Grabe. I love the energy. <laughs> Bumawi si Brent kay Esnyr. Panalo sa round two ang Reality Royalty. May seventy-six points sila. Pero may ninety-one points pa rin naman kayo. Leading pa rin at may isa pang hindi nakukuha. Mika, tulungan mo na ako basahin number two, please.
Hipo.
And, boom. Madumi.
Madumi! Oh my God! Sabi na nga ba?
Sa mga